Hello guys! Good morning! Good morning sa Pinas. Dito sa lugar ko is afternoon na guys. So, alauna dito. Alauna ng hapon dito guys. Ang oras Pinas is 7 a.m. in the morning. 7 a.m. Ayan. Ayan. So, na-miss ko nang makapag-upload ng video sa aking YouTube channel, guys. Ayan. Yeah, so, ayan. Before anything else, sa mga American people, so, nagbubunyagi sila ngayon dahil nanalo ang kanilang gustong maging president, Donald Trump. Yan. Si Donald Trump. Yes, so ayan. Congratulations, honey. So, alam ko, this is what do you want to happen in your country, that you want to win Mr. President Trump. Ayan. So, congrats, honey. I love you. Ayan, guys. Yeah, so before anything else, guys, ayan. Ayan. So, wala lang, guys. <laughs> Wala lang. Namiss ko lang mag-vlog, guys. Ayan. So, shout out pala dyan sa mga OFWs. OFW, Overseas Filipinos Worker. Yan. Kung saang sulok man kayo sa mundo, hello sa inyong lahat. Ingat po tayo. Yan, so, real talk lang po tayo, guys. Para doon sa mga anak ng mga OFW, kayong mga anak matitigas ang ulo nyo. So, ang tamaan, wag magalit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magalit. Yan, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo, guys, yung ano, yung isa nating kabayan, yung anak niya, guys, is nag-iisang anak lang siya, guys, babae. At yung kabayan natin is single mom. So, ano to, guys? Ano ko lang to, guys, sa aking vlog. Gusto ko lang iparating sa mga anak ng mga OFWs na hindi madaling maging isang single mom na nagtatrabaho sa abroad na malayo sa anak. Ayan. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na please lang, please lang. Huwag po kayong maghahanap ng mga hindi dapat na hinahanap, charot. Yan, so, may mga anak po kasi na hindi nila masyadong naiintindihan kung bakit ang isang nanay or mama or ang isang magulang nag-work abroad para sa kanilang kinabukasan. So, meron silang mga hinahanap na kalinga ng isang ina, lalo na especially sa nanay, kapag once na umalis sa poder ng anak. Ayan guys, nagluluto kasi tayo. Kumbaga, ano sila yung, alam ko, naiintindihan ko kayo na Ang hirap unawain, ang hirap ng pakiramdam na mawalay sa piling ng nanay. Kami ring mga nanay, napakahirap. Kung alam nyo lang. Kung kaming mga nagsipag-work abroad, kung meron lang talagang mapagkukunan ng income sa Pinas na maayos, bakit pa kami aalis? Ayan, hindi na kami aalis para lang wag mawalay sa mga mahal namin sa buhay. Yan, so para sa mga anak naman dyan, please lang. Ako rin may anak ako, sana. Sa rin anak, pag napanood mo tong YouTube, yung tong video ko sa YouTube na i-upload ko. Sana anak, maintindihan mo rin si mama kung bakit lumayo si mama sa'yo. So doesn't mean na hindi kita mahal. Mahal kita anak. Kaya nagsakripisyo si mama. At lahat ng mga magulang, lahat ng mga nanay dyan na nag-work abroad, nagsasakripisyo sila para sa kanilang anak na gusto nila mabigyan ng kinabukasan. Lalo na sa mga single parent dyan na naghihirap talaga sila. Although pag nakaalis na sila ng bansa, doon sa bansang pupuntahan nila, hindi nila alam kung gaano ba sila kaligtas, especially po sa Middle East, sa mga, hindi ko naman nila lahat yung mga tao sa Middle East. Kapag gawa sa nakatagpo ka ng among napakabait, sobrang bait, pagkasalbahe naman, napakasalbahe naman talaga, na talagang pati buhay mo, alanganin. O yan, so, ay, tsinelas, <laughs> tsinelas sa suot, hindi pala akin to. Ngayon ko lang napansin. Ayan, so, please lang po talaga, mga anak. Mga anak nila, lahat ko na, mga anak ng mga OFW. Hindi naman lahat ng mga anak ng OFW is nalilihis ng landas. Mayroon namang straight talaga. Mayroong mga natutuwa ako dun sa mga anak ng mga OFW na nakapagtapos, na nakapagtrabaho na, gusto na naman nilang pauwiin yung kanilang magulang at sila naman, di ba? Nakakatuwa, napakasarap sa pakiramdam na may mga anak na ganun. Pero, please lang dun sa mga nalilihis ng landas. Huwag po sana nating isipin na dahil umalis ang magulang natin dahil lang sa pera. Hindi. Kung alam nyo lang, kung alam nyo lang kung gaano kahirap na mawalay sa anak. So, sana po maintindihan nyo. At sa mga nanay namang pasaway dyan, naiinis ako, naiinis ako, charot. Sa mga nanay na pasaway dyan, pag abroad, pagtungtong mismo sa bansa, ayan na, parang nakawala sa hawla. Kala mo, galing kulungan, nagwala na sila, wala na. Yung pamilyang iniwan nila sa Pilipinas, wala na. As in, wala na. Wala na silang pakialam. At yung iniintindi na lang nila is sa kanilang buhay. Di ba?
Yan. So, hindi lang to para sa mga anak na naligaw ng landas. Para din to sa mga magulang or sa nanay na naligaw ng landas. Charot. Huwag natin kalimutan na may pamilya pa tayo na nag-aantay. Kung mag-aabot lang din kayo na hindi kayo tumino at hindi kayo matino, umuwi, alaga na lang kayo ng anak. Charot. Huwag niyo galitin. <laughs> Joke lang. Yeah, real talk lang tayo mga mami. Okay? Kawawa naman yung pamilya natin maiwan. Or naiwan sa Pinas. Tapos kayo sa abroad. Parang ano lang, buhay dalaga lang. Diba? Or, anyway, naiintindihan ko naman. Kasi kapag once namin, oh sige, okay. Bibigyan ko ng, ano, dito. Bibigyan ko ng dahilan kung bakit nga pala ang isang niluluto ko, daldal ako ng daldal. Nagpiprito kasi ako guys. Ah, baliktarin natin. Ayan. Naputol tuloy ang aking ano, ang aking sinasabi. Oops, oops, reko. Okay. Ayan. Takpan natin. Ayan. Ayan. At para naman sa mga may asawang nag-abroad na matino naman yung kanilang partner or asawa. Diba? Huwag naman natin pong lokohin. Okay? Napakaswerte nyo nga at nakatagpo kayo ng Pinoy na totoong nagmamahal. Eh kaso, yung iba walang matinong trabaho, yung iba pa-extra-extra lang, yung iba konti lang ang income. As long as mabait ang asawa, huwag po natin silang lulukuhin, okay? Yan, buhay OFW, yan. Relate much. Pero ako naman, hindi naman ako ganon. Naiinis na ako sa mga taong ganon. Kasi sa tinagal-tagal ko na nag-a-abroad, alam ko, hindi ko nila lahat, na may mga babaeng ha, babae as in babae, na, ayun, hindi pa sa sarili. Kung minsan, ginagawang puhunan ang katawan para kumita ng ekstrang pera. Huwag po tayong ganun mga mamsi, okay? Alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera sa abroad. Pero, as mo sweldo naman po ng marangal na na-solve naman po ang inyong mga pangangailangan sa pamilyang naiwan sa Pinas. Ang importante is hindi sila nagutuman. Yun lang ang importante. Kung kumita ng maayos, kumita ng marangal, diba? Kasi, Especially kapag may mga anak tayong naiwan sa Pinas. Payag ba tayo na pag once na nalaman ng mga anak na tayo ay gumagawa ng kalokohan sa abroad para lang kumita ng extra at ipadala sa Pinas para may pakain sa mga anak natin or sa pamilya natin? Di ba parang napakapangit tingnan, mga ma'am? As long as sumusweldo tayo at hindi man yung ating mga sa Pinas, enough. Diba? Piliin natin maging matinong tao. Or piliin natin maging matinong ina para sa ating mga anak. Ayan. Ayan, wala lang guys. Wala akong masabi eh. Wala akong video sa aking YouTube. Ang tagal na. Isipan ko lang to guys. Ayun lang. Sana panood nyo. Huwag niyo akong i-bash. Charot. You all. Ingat tayo at mga OFW sa saang sulok man kayo sa mundo. Saang panig man kayo sa mundo. Ingat-ingat po tayo. God bless. Bye for now.